Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang angat na angat ang laban dito sa Miss Cosmo 2024? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo angat tayo ngayon. So yon. So kahapon nga, daming activity ng Miss Cosmo. Parang pumunta yata sila sa nasalanta ng baha dahil nga di ba nagkaroon nga ng bagyo din sa Vietnam. So nakakalungkot, no? Pero syempre tuloy ang laban dito sa Miss Cosmo. Kahapon nakita ko rin yung photos ni Athisa Manalo with some other candidates katulad ni Miss Indonesia, Miss Vietnam, Thailand, na talaga namang masasabi ko talagang close na close ang Southeast Asia. Maganda yan para sa akin. At least, di ba, nagkakaroon sila ng bonding. Kasi, di ba, yung ibang fans sinasabing ganun, ako, si Miss Indonesia, ayaw makipag-bonding kay Miss Philippines. Pero kahapon nakita naman natin na talagang dikit sila kahapon. Pero, syempre, benefit yon sa ating kandidata kasi kita naman ninyo, angat na angat talaga yung ganda ni Athisa yesterday. Naloka ako. So, yon. So, <laughs> si Vietnam nalamon yung ganda. Alam nyo kung ako kay Vietnam, dapat hindi siya nagdidikit sa mga magaganda kasi nawawala yung ganda niya. <laughs> Charot. So, yon. In fairness, si Miss Thailand, nakita ko rin na talagang very confident at palaban din sa competition na to. At nandoon na, sabi ko nga sa mga bata dito, sabi ko, sino ang mas maganda, si Philippines or si Thailand? Sabi nila si Philippines daw. Eh kasi naman, kitang-kita naman talaga yung beauty talaga ni Athisa. Sobrang angat naman talaga sa mga Southeast Asia ha. Pero si Vietnam, sabi ko, ayun talaga lumilevel din sa ganda ni Athisa Manalo. At wala naman duda na ang pambato ng Vietnam ay talagang maganda, matangkad, at alam mo yon, malaki din yung potential na makarating talaga sa top 5 ng competition ngayon dito sa Miss Cosmo.
At wala naman duda yon. But sino nga ba talaga para sa akin yung nakikita ko na pwede talagang makatungtong sa top 5? Yung beauty nila ay talaga namang angat na angat at pang top 5 talaga. Isa sa mga nakikita ko, to be honest, yung ganda ni Miss Peru. In fairness kay Miss Peru, talagang masasabi ko, yung sashing ceremony nila, sobrang, sabi ko, ang ganda pala ni Miss Peru, di ba? At grabe, ang linis ng mukha, ang linis ng styling, tapos ang ganda ng makeup, at napaka-confident. Kaya nga sabi ko, si Peru in fairness, isa to sa mga nakikita ko na palaban sa competition na to. Isa din sa mga nakikita ko ang pambato ng Guatemala. In fairness sa pambato ng Guatemala, no, Diyosahan din ang beauty. Grabe, ang lakas maka, ano, Reyna. Sobrang sabi ko, yung in fairness sa blonde hair na to ha. <laughs> Sobrang angat din yung talaga yung ganda niya. Pag dinikit mo siya sa mga magaganda, talagang umaangat din talaga yung beauty niya eh. Ewan ko kung napapansin ninyo, pero para sa akin ha, pan top 5 din ang beauty ni Guatemala katulad ni Peru. And syempre, hindi mawawala si Vietnam. In fairness, sa Southeast Asia, isa sa mga magandang kandidata talaga ang pambato ng Vietnam. Sabi ko nga kanina, height, pasok, yung body, plus yung nakikita mo yung palaban siya eh. At in fairness, talagang lumilevel din siya sa galing ni Athisa Manalo. Pero syempre, angat pa rin si Athisa Manalo sa kanya. So, Vietnam, isa yan. Ewan ko kung agree kayo dyan. And I think si Colombia. Yes, Colombia. Hindi ganun kagandahan si Colombia. Mas maganda pa nga si New Zealand sa kanya eh. Pero kasi yung confident level ni Colombia, hindi mo rin matatawarin eh. Sobrang kakaiba din talaga yung eksena ni Colombia. Ewan ko kung napapansin ninyo, pero ako, para sa akin si Colombia medyo nakakatakot din talaga. At ano, iba yung dating niya. Pero hanggang ngayon, di ba, hindi pa sila nagsasama ni Athisa sa isang photos. Wala pa tayong nakikitang ganon. So, very strong yung competition ng Colombia at Philippines dito sa Miss Cosmo. At nakikita ko na pwede silang dalawa ang mag-last two standing. Depende yon sa performance, depende sa ipapakita nilang eksena, pero naniniwala ako na kaya makipagsabayan talaga ni Colombia. Iba kasi yung power niya, iba yung pagiging strong niya. So, kung strong ang pag-uusapan, talagang Colombia talaga ang isa sa mga nakikita kong malakas. Actually, si New Zealand, isa din siya sa makukonsider mo talagang magandang kandidata dito sa Miss Cosmo. At walang duda, ang beauty ni New Zealand, sobrang ano din, panalo din. Gusto ko din yung beauty ni Miss Canada. Yes, Miss Canada. Ano din, iba din yung datingan. Tapos, si Netherlands, maganda din si Netherlands, di ba? So, yon. So, para sa akin, yung mga kandidatang to na talagang angat yung beauty na pumapalo, pero syempre, walang lalamang sa ganda ni Miss Athisa Manalo. Talagang angat. Doon pala sa gown, yung mga gown na ginagamit ni Athisa ay Galing na pala dyan sa team niya dyan sa Vietnam. Hindi pala siya galing sa Pilipinas, sa Vietnam pala yung team niya na about gown. Pero sana sinukat naman nila kung gaano katangkad si Athisa Manalo kasi para makapag-eksena ng bonggang-bongga. Nung dinner nila, gusto ko yung gown ni Athisa, sobrang ganda, ang panalo nung gown ni Athisa, yung pula. So yun, bagay kay Athisa yung mga ganong damitan. Parang mas nakakagalaw siya ng maigi, mas nakakalakad siya, mas nakikita niya yung personality niya. Hindi kasi siya nakafocus dun sa baka matapakan ko yung gown, baka paglakad ko madulas ako, ganon. Kasi minsan kasi si Athisa may mga ganong eksena, takot siyang madapa, takot siyang madulas. Kasi nga, ayaw niya daw na-experience yung ganon. Kaya lagi siyang nakafocus sa ganon minsan pag mahaba yung gown niya. Pero sabi ko nga, yung damit na pula na sinuot niya, yung welcome dinner, ayun, pasok sa banga talaga. Tapos yung kanilang fashion show ay magaganap sa September 20 na. Kasi nga 'di ba minove kasi nga gawa nga nung baha, 'di ba, sa Vietnam. So syempre consider din naman natin yun na may ganung ano, tapos uunahin pa nila yung pageant. Kaya yung mga girls active sila yesterday sa kawang gawa, 'di ba? So yon. Kaya sabi ko nga, matira matibay talaga dito. Sobrang panalo din talaga yung mga kandidata, lumalaban, at saka yung mga eksena din talaga ng ibang kandidata, paandar din mula sa styling, damitan. So lalo na siguro pag malapit-lapit na talaga yung mga matitinding competition nila, ay nako, baka gulatin na tayo nila ng <laughs> bonggang-bongga. So yon, so nakakaloka. Sobrang lokang-loka talaga ako kay Thailand. Si Thailand talaga, yung confident level niya nandoon, sobrang panalo. Pero ang nakakatuwa dito kasi sobrang sweet nilang dalawa ni Athisa. And hindi naman ganun kagandahan si Thailand, pero magaling mag-ayos. So, pwede siyang maging taga-ayos ni Athisa Manalo. <laughs> So, yung make-upan mo nga ako, di ba? Yung mga ganon. At ayun, so kung ganda, wala namang tatalo sa pagdating sa Southeast Asia talaga, ang pinakamaganda talaga sa Southeast Asia ha, si Athisa Manalo. Tapos yung ganda niya, pwede mong idikit sa mga kandidata sa Europe, Africa, at saka sa kahit sa mga Latinas. Kaya yung ibang Latinas, ayun, imbiyer na sa kanya. Pero gusto ko yung attitude at yung beauty din ni Miss Chile. Yes, si Miss Chile medyo para sa akin, isa din to sa mga titignan mo. Kaya ngayon, para sa akin, ang pwedeng maka-top 5 talaga, sa totoo lang ha, gusto ko si Chile, gusto ko si Guatemala, gusto ko si Vietnam, gusto ko si para sa akin, mas better pa nga yung beauty ni Peru more than kay Colombia, eh, sa totoo lang. Pero aminin naman natin, very strong talaga si Colombia. Kaya nga, parang feeling ko pwedeng Peru, Philippines, Colombia, Vietnam, and pwede ding siguro Chile. <laughs> Yun, ganon. Kasi ang hirap pa eh. Actually, yung iba pa ngang kandidata, hindi pa natin alam. Pero sila Indonesia, malakas din sila sa top 10. Sa totoo lang, si Indonesia, kahit hindi ganun kagandahan. Ang nakikita ko dito, mas maraming Southeast Asia na talagang palaban, katulad ni Vietnam, Philippines, Indonesia, Thailand, mga palaban talaga sila, and Cambodia. Yes. So, palaban talaga sila. Possible talaga na makipagpukpukan sila dito sa Miss Cosmo. Pero syempre, abangan pa natin kasi marami pang eksenang magaganap eh. At hindi pa natin alam. Pero huwag kayong ma-worry guys kasi si Athisa naman ay talaga namang lead for the crown pa rin. At makasabi ko naman na kayang to ni Athisa Manalo. So, dapat focus lang talaga si Athisa Manalo sa styling. And then, sana ilabas niya din yung confident level niya na talagang, alam mo yun, yung laban na laban. Kasi mabait kasi si Athisa eh, kaya ano siya eh, yung humble talaga yung makikita mo sa kanya eh. Hindi siya yung laban na laban na, yung alam mo yung katulad ni Colombia, nakala mo laging may eksena sa, ano, <laughs> sa kanto, ganon. But guys, syempre, abangan natin yung mga susunod na eksena nila. So for now, ayan yung mga nakikita ko at naoobserbahan ko sa Miss Cosmo. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Sino kaya ang makakarating sa top 5 para sa inyo? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.
Bye!